Hi guys, this is G, isang trabahador sa Taiwan. Ano kaya magandang topic natin ngayon? Ang Taiwan, malinis na bansa at maunlad na bansa at wala kang masasabi. Maliban sa tourist spot, isang opportunity ng mga Pilipino dito sa Taiwan na binibigyan tayo ng chance na makapag-abroad. And masaya kasi kagaya naming mga LGBT na hindi sila tumitingin sa gender, sa edad, tumatanggap sila. Kaya nakakatuwa si Taiwan kasi binigyan tayo chance ng mga Pilipino makapagtrabaho dito. And ngayon, taon 2025, napakadaming hiring ngayon. Lahat ng mga agency. Kasi ang JS Constructor ang agency ko sa Pilipinas, hiring sila sa ngayon. Kaya double check nyo lahat yung mga hiring and sobrang mag-ingat tayo sa mga scammer. Kaya kailangan nating mga magmatsyag at double check, POEA, lahat ng agency. Madaming legit na agency sa Taiwan. Kaya kailangan nyo lang mag-ingat, magtanong. Kaya kung magtitiwala kayo, pumunta na kayo sa mismo sa agency. Huwag na wag na wag kayo magniniwala sa mga may nag-message sa inyo, may tumawag sa inyo na meron kaming hiring ganito, magbabaksak ka lang ganong pera. Once na usapan ng pera, red flag na yun. Huwag na kayo tumuloy. Kasi ang pag-apply papuntang Taiwan, ang experience ko kasi, pumunta ako sa GS, kumuha ako ng anong mga requirements pa Taiwan, and pinaxerox sa akin, and then na-complete ko yun, pinasa ko yun, and then binigyan kami ng time or months na kung kukontakin kami na qualify kami doon. May message ka naman nila. Alam ko Gmail na ata kasi last 2015 pa yon. May message lang nila number ko na line up ako sa ganyan. And then anong dadamit mo. Pag nakapasa ka sa exam, legit na yun. Diretso na yun sa interview. Pero may schedule naman yun. Once nakapasa ka sa interview, lalo na pag sa medical, ready mo na yung sarili mo. Paalis ka na. Para nakalis ata ako noon within 3 months. Kasi nag-apply ako April, July, dumating na ako dito eh. Kaya nakakatuwa kasi ngayon, madami ng company ang libre ang placement fee na ibabalik. Katulad sa company ko ngayon, PTA ako ngayon, PowerTech, hiring ngayon yun. Alam ko March ata, meron sa JS. March or April, February, tignan nyo na, pwede kayo magpasa sa Gmail nila or pumunta kayo dito doon at alamin nyo na dapat mga requirements, kumpletuhin nyo na. Pumunta na kayo Taiwan, promise, hindi kayo magsisisi. Malapit sa Pilipinas, napakaganda yung panahon, mabait ang mga tao. Basta lagi nyo tatandaan, ang pag-abroad, hindi dahil sa, ay, gusto ko lang mag-abroad kasi ganyan. Hindi. Kailangan Ready ka sa lahat ng mangyayari. Kung anong mangyayari sa... Huwag kayong manghinain ng loob porket bago kayo. Kasi may nangyayari naman ganun eh. Bago tayo, hindi natin alam, tanga tayo, bobo tayo. Kailangan natin pag-aralan yung trabaho na yun. Kasi once natuto na tayo nun, hindi tayo mamaliitin ng mga kalahin natin rin or ibang lahi na ay marunong na yun. Kaya kailangan isipin nyo kung bakit tayo nag-abroad. Para sa pamilya, para makaipon dahil sa pera. Huwag yung uwi na ako kasi hindi ko kaya. Kasi inaaway ako ng nanay tatay ko, yung mga nagtuturo. Wala akong kasundo. Sa dorm, ang hirap. Alam nyo yung pag-isipan nyo na bakit andito ka. Lagi nyo isipin bakit andito ka sa ibang bansa. Para sa kinabukasan. Kasi wala sa Pilipinas eh. Kaya ka nag-try, di ba? Kaya pag-isipan nyo muna ha, bago kayo umuwi. Kasi ang hirap makabalik ulit papuntang Taiwan. Once na binigyan kayo opportunity ni Lord na pumunta kayo dito, i-grab nyo na yun. Diyos ko, 12 years kayo sa Taiwan. <laughs> Mag-asawa na lang kayo. Kung may ipon naman kayo, every year pa kayo magbakasyon. Kaya, Taiwan is panalo. Kaya ako, pag-graduate na rin ako, wala akong masabi. Promise, maganda. Try nyo na mag-apply. Madaming hiring ngayon. Sobra. Bye-bye.